Gumamit ng tent bilang classroom ang mga mag-aaral sa San Remigio National High School sa Northern Cebu dahil sa kakulangan ng silid-aralan matapos na masira sa pananalasa ng Bagyong Yolanda. Ito ang balita ni Naomi Sorionoso.
Tent muna ang ginagamit na classroom ng mga estudyante sa San Remigio National High School dito sa San Remigio sa Northern Cebu. Ito ay dahil sa kulang pa ang eskwelahan ng labing apat na classrooms para sa mahigit sa isang libo at walong daang estudyante. Apat na klase mula sa grade eight at grade seven ang gumagamit ng dalawang malalaking tent na ipinahiram ng non-government organization. Isang section din ay sa stage na ng paaralan nagsasagawa ng klase. Mula umaga hanggang hapon ang pasok ng mga mag-aaral, kaya naman panay ang paypay ng mga estudyante at guro habang nagkaklase. Maya't maya din ang pagbuhat ng mga armchair at lamesa ng guro upang maiwasan ang mainit na sikat na araw.
Mainit ang panahon. Mm, apektado yung mga pag-aaral nila.
Sige, singot na, buling kay sa nina kay kay sig pamaypay. Init kayo dire.
Ayon sa principal ng paaralan, pawang minor repair pa lamang ang naisagawa sa mga classroom na sinira ng Bagyong Yolanda dahil kulang sa budget na inaasa sa Department of Education at iba pang N G O.
We have forty-three sections as of now, and, um, we have only twenty-eight classrooms donated by the DepEd. We use our covered court as class. Uh, there are four classes to occupy that, but after Yolanda, they are now having classes at the tent.
Sa kabila ng problema sa kakulangan ng mga silid-aralan, patuloy naman ang paghikayat ng mga guro dito sa San Remigio National High School sa kanilang mga mag-aaral na magsumikap pa rin sa kanilang pag-aaral.
I don't uh, let our students feel that they have to complain much. I, I tell them that this is their challenge as part of their struggle in overcoming difficulties in life.
Maminaw jud ka pa may teacher niya, di jud ka basag na na nimo kung langas, kung alimuot, basta focus lang ka sa teacher.
Ayon sa DepEd Provincial Office, kasama ang San Remigio National High School sa napiling paaralan na bibigyan ng budget para sa unang batch ng school repairs na lalaanan ng fourteen million pesos. Pakiusap ng pamunuan ng paaralan na kung maaari ay bilisan ang pagpapalabas ng pondo upang hindi magdusa at maapektuhan ang pag-aaral ng mga bata. Mula dito sa San Remigio, Cebu, Naomi Sorianosos, U N T V News, Worldwide.